One, two, three, go!
Okay. Final round. Wala nang trial-trial kasi tag-isa lang yung hawak niyong balon, ha? Sige pa. Distansya. Grabe, lalaki versus babae. Pag natalo kayo, ewan ko na lang sa inyo. Okay. Ready? Hoy, atras pa, atras. Lalaki, atras ka. Ayan.
Kumanda ka, Dudang!
Ayan. Parehas ang distansya, ha?
Pababa ka pag-like.
Ayan. Ready? One, two, and three. Yan. Ay, hindi ka uupo! Tutuwad ka! Sige pa! Hey, dito na yan! Oh! Bye-bye! Nakakahiya kayo! Nakakahiya kayo mga boys! Grabe! <laughs> Nakakahiya kayo mga boys! <laughs> Tinalo kayo ng mga girls! <laughs>
Ang bilis naman nun!
Tinalo sila ng mga girls! <laughs>
Natutuwa ako.
Sige tayo umupo!
Ay, nanalo pa rin!
<laughs> Grabe! Okay. 1,000 pesos para po sa girls. Yan.
Salamat! Thank you! Parang tutuwa, bato nito, nadaog pa kamo. May pantusok pa. Oh.
Ah, okay.
Bangan may mga aspilin
Bukod dito. <laughs>
Bangan may mga aspilin daran.
Ang tagal nila nagpaputok. At na, binigyan ko ng tips ng mga girls. Kaya sila nanalo. <laughs> Oo. Binigyan ko sila ng tips. Hindi naman.
Si ano niya, si Missy.
Hindi naman. Siyempre, laro yan eh, laro, di ba? It's a part of games. Okay.
Next game.
Next game.
Ay, ang nanalo na.
Another 1,000 pesos.
Dalawang grupo na.
Dalawang grupo ulit. Okay, dalawang grupo. Yeah.
Paano ba yan? Paano ba yan?
Sige, magbuo lang kayo. Kami ang magbibigay ng mechanic ng laro. Okay, dalawang grupo ulit. Lima-lima. Lima-lima. Dito sa upuan. Lapit. Yan. Para alam namin kung sino ang kasali. Ikaw. Sali. Sino? Walang dati, basta lima. Bawat group. Sino pa? Lian. Liza. Okay. Oh, siya.
Message relay.
Okay. Makinig lang kayo. Ha? Ilan kayo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kulang pa kayo ng isa. Okay.
Sige na, sali mo na yan.
Sige na. So, okay. Mechanic ng laro. Ito po ay tinatawag nating pass the message. Message relay. Message relay. Iisa lang ang tatayo dito sa harapan. Tapos, ito yung laro ng mga marites.
Ah, siyempre. Pangalan na yun.
<laughs> Iba yun, iba yun. Iba yun. Ito message relay. Isa lang ang tatayo dito bawat group. Ibubulong mo lang sa likod mo. Ang last na mag-a-answer, yung sa likod.
Oscar!
Tama ba yung sabi ko? Ang last na mag-answer yung sa likod. Pupunta sa harap, tapos sasagot yung tanong. Okay, Dong, ihanda ang question.
One, two, three. Wala na isa. Sentence.
Sentence, one sentence. Oh. One sentence.
Dapat nakasulat.
Oo, oo. Okay, alis ka dyan. Dito ka banda.
Wala na isa. Ah, dito.
Ano na? Bilisan nyo na.
Yan, inulan tayo ng blessing ngayon.
Ate Amelia, may silbi ito eh.
So, hindi expected na.
Ah, di ba? Ay, Shiring!
Ayan, grabe.
Dikit-dikit lang.
Ano na lang tayo, compress na lang.
Ano to eh, merong ano to eh, kagamitan.
Compress na lang, compress para magkasya tayo. Ambon lang yan, hindi yan bubuhos kasi ano tayo eh.
Daan lang yan, mamaya libo na.
Patatapusin muna natin. Sugag iko, oy. Palayo. Kana. Ayan.
Okay, so ayun, nag-message na si Kuya Awi kanina from Matubang family. At siyempre, bigyan natin ng daan din po si Langga para sa kanyang mensahe.
Putol-putol lang kung may mga message.
<laughs> At natawa si Mabi.
Hello po, good evening po sa ating lahat. And syempre sa mga viewers po, sa bisita po natin, sila Tita Irene and si Tita Milani po. Gusto ko lang pong sabihin sa inyong lahat, sa mga viewer po, sa lahat po ng supporters po namin, sa bisita pong nandito ngayon, ay maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo sa aming dalawa ni Roel, ni Langga. And salamat din po sa inihanda nyo ngayong gabi sa Team Rochelle Langga Group. Maraming salamat po. God bless.
Ayan, palakpakan natin si Richelle, no, sa kanyang mensahe. Napakagandang mensahe. So, ayan. Ate Mabel, halika rito.
Sayo daw.
Halika rito, dali. Siyempre, Morales yan eh. Di ba? O, dito ka. Anong message mo po sa dalawa? Yun lang, simple lang.
Hindi ako nakapag-prepare.
Kaya mo yan.
Kanta ka na lang.
So, ayun. So, ayun, stay strong sa inyong dalawa. Alam niyo naman kung gaano kami ka supportive sa inyong dalawa. Sana lagi kayong magkaintindihan. Love, love, love lang. Yun, happy monthsary. 6 monthsary. Yun lang. Thank you.
<laughs> Ayan, si Ate Mabel, no?
May pailaw.
Siyempre, dalawa na sila. Sino pa ba?
Yan yung mga audience. Kaway, kaway.
Shout out po, no, sa ating viewers, no, si Kuya Awi. Kalingap Angeli, halika rito, Day.
Grabe. May flashlight.
<laughs> Mura mag-dim light. Day! Asa na mga Day? Ay, dili sa mo istorya. Ay, di sa mo message. Kinsa man. Si Kuan, si Mama nimo dong. Ate Maritzo, unsa may imong ano kuan, message?
Salamat lang ba? Sige na.
Dali na, Ate Maritzo.
Ano yan? Di ba?
Oh, di ba? Ganda, di ba? Message ano to, oh. Blessing, ulan. Ayan. Ate Maritzo, unsa may imong masulti, no? Kung pwede Bisayaon, Bisayaon. Kung kaya Tagalogon, Tagalogon. Ayan. <laughs> Siyempre, pasalamat kung unsay mga imong naobserbahan sa mga bisita nga niabot dire, tanan. Unsay imong masulti. Mao to imong isulti. Sige. Bisaya katawa. O, Bisaya
Sige lang, sige lang dito.
Ate Irene.
Maraming salamat.
Ate Irene.
Maraming salamat na naa mo dire.
Kana, kana.
Salamat sa mga bisita. Oh, happy anniversary. Ano, happy 6 months.
<laughs> Advance. Advance sa Ate Cho.
Salamat po sa mga sponsor, supporters, of viewers. Salamat po.
Ayan. Palakpakan natin si Ate Maritzo, no? Siyempre, mama ni Dodong yan, saka papa niya. At kasamahan, no? Pwede? Asa si BG Kim?
Walay po.
No, naulanan.
Ay, stranded.
Ayan. Okay, siyempre, ang laging alalay ni Roel of Malalag sa araw-araw, madaling mautusan, madaling mapakisuyuan, walang iba kundi si John Rivera Official. Ayan.
Alam niya na eh.
Toto, ayan. Siyempre, ito si Toto. Alam naman ni Dodong lahat, no? Kung ano yung kailangan ni Dodong, nandyan yan. Okay, to, message to.
To, Tagalog ah.
Happy birthday.
Kahapon lang yung birthday.
Message nga. Sa ilang duha.
Kaya sa mga langga, no? Stay strong at siyempre,
Ay, ayan na. Yan na ang kanya.
So, good luck sa inyong dalawa. Pagpatuloy niyo lang kung ano man yung sinimulan niyo dalawa. At dito na kami sa inyong likuran. Good luck.
Haba.
Ano daw?
Haba yun. <laughs> Haba na yun.
Okay. Maraming salamat kay Toto. Siyempre, pag si Toto ang hingan nyo ng mensahe, huwag kayong umasa na pahabain yung mensahe ni Toto. No?
Yung kaaway niya, oh.
<laughs> Okay. Sino pa ang pwede nating ano, na magbigay ng mensahe? Kuya Regan Vlogs. Halika rito, bro. Siyempre, si Regan, kasamahan natin. Siyempre, lahat naman ng ginagawa niya is Ayan. Okay. Welcome po sa Kubo, Pastor J. Morillo and Nathan Cute Vlog, Mr. J, And Marky.
Shout out. Marky. Marky.
Ayan. Kalingap Marky, lang isang magjowa, no? Kasi kung hindi natin gawin yung hindi nyo magagawa o hindi nyo kayang paglabanan yung simpleng pagsubok lang na dadaan sa inyo, hindi natin matatawag. Siyempre, bibigyan natin ng last message po yung aking kumpare kasi hindi ko naman in-expect na darating yan dito. No? Alam ko si Kalingap Awi yung nag-ano niyan.
Ako, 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 ako.
Welcome po dito sa Kubo, Pastor J and Mr. J. Pastor J. Morillo and Mr. J, the PWD.
Shout out.
At Pading Nathan, halika rito.
Ang padihon ko ho na babae.
Ayan, siyempre ito.
Hindi ko talaga in-expect. Ayusin mo.
<laughs> Ang dami namin pinagsamahan nito, no? Si Nathan Cute Vlog. Ang dami namin pinagsamahan simula pa nung batch 1, second batch hanggang tumagal. Ang dami namin pinagsamahan, ang dami nakakilala sa amin sa Solid Kalingap viewers. Siyempre, hindi naman pwedeng wala kang mensahe, padi.
Ano sasabihin ko? Pumunta lang ako dito kasi sabi ni Kuya, may pagkain.
Sige, huwag ka muna magsalita. Mensahe ang hinihingi ko, mensahe. Para sa kanilang dalawa.
Nanginginig pa kayo. Para sa dalawa eh. Kung sinabi mo agad-agad, sinabi ko na agad doon kanina pa. Kaya alam ko, makakain na tayo pagkatapos ng message ko, di ba?
Hindi pa.
Ano, mayroon pa marami? Oy, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko talaga inakala na ganito madadatnan. Kasi sabi ni Kuya Awi, meron lang simpleng kainan. Nakakatuwa naman yung simpleng kainan. Bongga. Ano mayroon pala? Uy, pasensya na po kayo ha, Boss Ruel, ah. Alam niyo kasi si Boss Ruel, nung unang pumunta dito sa Daet, Madam, di ba? Kung pagmumukha nito, kilalang kilala sa Quiapo, manghuhulog ng relo, di ba? So maraming maraming salamat, you know, kasi kahit papaano ay malaking ano to, opportunity na nakapagsalita dito sa grupo nila Ruel. Hindi ko talaga in-expect ito. Dahil lang talaga aksidente lang na pumunta talaga si Kuya Awi. Siyempre, magkakilala naman ni Kuya Awi. In-invite ako pumunta dito kasi talaga may malabo naman ako, pre.
Babae ka ni Dia! Ayos ka!
Usapan mga ganun. Usapan lalaki na lang yan. Ayan, so nagpapasalamat din ako kasi sila Padi Regal saka sila Padi Alpi talaga. So, kumbaga, yung mga tinuro ko sa kanila, nadala nyo ba, pre?
Naiwan, bro!
Yan tayo dyan eh. So, nung ako talaga nagkaroon kasi ng team sa Bulan, sila po yung mga Team Nathan kami dati, Team Nathan, ayan. Tapos, siyempre, si Bakla, naggura-gura sa kamay nila, naiwan sila doon. Hanggang tuloy-tuloy hanggang ngayon. O, di ba?
Okay.
Kaya mo yan, Juday. Mr. J. Ayan. Ano na, Juday? Ayan, judges natin, ha. Rachel and Ruel ang magja-judge. Ano yan? Ay, grabe si Ano na, talo tayo. Ayaw palupig, Mr. J.
May pambili tayo bigas. Banatan mo. Hello. Hello.
Oh, sa mga viewers, pili po kayo, pili. May dalawa. Yan, maglalatag pa, oh. Maglalatag pa. May dalawa.
Maglalatag pa nga eh.
Okay.
Pambigas namin. Hoy, di pwede, pambigas.
Ito, bukod sa kanila, Ruel, siyempre sa mga viewers, mayroon daw dalawa Na napili.
Ay, dalawa. Ay, grabe.
Okay. Yung dalawa daw, magtatagisan ng galing dito. Yun yung pagpipilian kung sino ang mananalo ng 1,000 pesos.
Si Juday at saka si ito.
Announce, announce.
Ikaw yan.
Yung isa.
Yung isa si Mr. J.
Yun!
Sabi na eh.
Ano tayo, pambigas kami, padi. Padi, pambigas! Pambigas!
Yung pangalawa si
Sabi na eh.
Yun, showdown.
Bebe, umuwi ka na!
Hoy!
Ayan.
Panalo na to. Ano, PWD. Oh.
Wala, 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 wala tayong ganun, pare.
Priority line yan, pare.
Pare, ilabas muna natin yung mga prize.
Hindi, wala pang pila.
Okay, Juday. Dito.
Bebe, umuwi ka na!
Dito ngayon malalaman kung sino ang pinakamagaling sa kanilang dalawa. Music!
Bas, bas, sige.
Ay, grabe. Sige pa! Kaya niyo yan!
Tabla to. Sige.
Oh! Okay.
Kapuya, oy.
Grabe. Dahil binigay nila ang kanilang, <laughs> binigay nila ang lahat. No? Grabe si Juday.
Agam.
Okay. Dong. Majority decision.
Si Jay.
It's a tie. Grabe. Tabla ang laban. Tabla ang laban. Grabe. Ayan na, 500 pesos by Mr. J and Juday.
Yay.
Ay, grabe. Okay.
Thank you. Panalo ka niya, pare. Pare, mga pangkakina yun, ah.
Panghanda sa stop dance yun eh. Ang pangit ni Kuya. Ah, naghiro na si Kuya Kim! Huli kita!
Ay, wala na. Hindi po, wala po yun. Hindi, tawa po kasi ng tawa eh.
Hindi, nagano ka.
Ay, hindi na po yung nag-picture. Nakita ko yung eh.
Iyan, iyan.
Baliktarin mo yung pagpigil.
Picture, picture na, picture, picture na. Picture.
Yeah, sinasamantala.
<laughs>
Oh, gumalaw.
Sino gumalaw?
Gumalaw yung mata.
Yeah. Oh, lakas, lakas. Palingon-lingon lang ha. Look out. Ngalay ang posisyon na yan.
Mamaya.
Wow, oh, zombie mode.
Zombie, zombie.
Eh, eh.
Wala. Pang-stroke!
Ano ba to? Ano ba to galaw nito?
Wala, wala, yan ang pinagbabawan ng ating presidente.
Grabe.
Wow, hataw. Wow, oy.
Uy, ano yan?
Ayan.
Yan, yan, yan.
Yo.
Si Alfie, si Alfie.
Ay, galing, oh, galing.
Dito nga ako magpatawa.
Ayan. Ay,
Ayan, si Kuya Alex magpapatawa.
Sino? Sino ba?
Matibay.
Grabe, titibay na pangangailangan.
Tama siya. Yeah.
Ay, grabe.
Yeah.
Ah, no touch, no touch. Ano lang.
Walang mag ano.
Magalit yan, magalit.
Grabe, lupit ng ano. Hi. Hello.
Ay, grabe.
Ah! Tumawa talo.
Sige, sige, pakatawa, pakatawa. Sige, sige, yung buhok, yung buhok.
Ate, hindi na ba kailangan? Grabe.
Gamantik ka na,
Padi, bawal na kami, padi. Padi.
Ayoko na.
Uy. Wala kami, padi.
Uy, uy, paalam na.
Padi, wag mong galawin. Padi, ang pambigas namin. Hindi, wag mong galawin din. May pambigas kami pag nagpapaalam.
Yun, yan. Dan, dan, dan.
Ay, grabe. Grabe energy, ah.
Grabe.
Parang ang pangit sumaya naman.
Yan, yan, yan.
Energy.
Kami pa yung kailangan ni Alfie, oh.
Ah, na, na.
Ibang klase na.
Out na out. Ay, walang sumayaw, walang sumayaw.
Eh, walang sumayaw.
Oh. Unilab yan. Unilab yan.